How much is this? Oh, seventy. Ah, this one. Ah, cut it small. Not that, yeah. For marinade. Ayun. Punta naman ako ngayon ng second floor, mga mi, para bumili na lang ng ano. Bumili na lang ako ng ulo muna. Tapos, akyat ako sa taas ngayon. Bibili ako ng tausi, black beans. Imamarinate ko yung isda, ulo ng isda na binili. So, sa mga magbabalak mag-Hong Kong, mga mi, be sure na ready kayo talaga makipag, ano, makipagsabayan sa mga, sa mga, ah, namimili din dito. Parang sa Manila lang din. Ah, this is the karnehan. So, I need to go up para doon ako bibili sa may tinuro ni Sir sa akin nung siya ay nag-tour sa akin. <coughs> Oh, parang uubuhin ako, mga mi. Ulan init ngayon dito sa Hong Kong. Oh, ulan init. Tapos mamamalengke ka. Alauna ng tanghaling tapat. Okay. Ah, dito na ako sa third floor. Doon ako bibili sa may nagtitinda ng tofu na sino sinasabi ni Sir. Sumakit na ulo ko. Bibili ako bukas ng gamot. Hindi pwede ito. Baka matamaan tayo. Asan na yung nagbebenta ng taho? Ay, ng ano? Ah, ito ba yun? Nakalimutan. Ito. So, dito tayo. Hanap tayo ng mabibilhan ng tausi. Tausi. No. Where should I buy?
Ano? Wala silang tausi. Wala silang tausi. Let me check. Uh, do you have tausi? The black beans? Tausi?
豆豉啊，豆豉後邊街。
In the, uh, okay, thank you. Diyos ko, ang hirap naman. Hindi pala ito yung area ng bilihan ng mga ano. Dito pala, dito, dito. Yung mga parang may mga mix-mix. Ah, where can I find tausi? Eh, prutas to. Prutas to eh. Prutas. Ito, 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 dito, dito. Let's ask. Hello. Ah, so dito yung mga dried, dried. Malamang merong tausi dito. Tausi, tausi. Hindi ko kasi, ano, kabisado pa dito. Do you have tausi?
豆豉呢度，呢度，呢度，呢度。
How much? First, five. Hmm. Okay, so this time guys, bababa na talaga ako using uh, stairs. Kasi dito ako pumasok nung nakaraan. Yan. Diyan sa may Nina Mall na papasok sa Nina Mall. Akala, akala ko kasi ano, akala ko mas mabilis. Kailangan, kailangan talaga marunong ka ditong pasikot-sikot ng kung saan ka mapapadali. Okay. So, baba tayo ng stairs. Hindi na ako pupunta tatawid doon sa may pa-City Walk kasi iikot lang din ako. Babalik din ako. Makakatawid ako, pero iikot din ako. Dito na lang para dire-diretso. Pagbaba ko, diretso na ako pa-park. Sheung Wan Park. Ah, diba? So, worst nung una, ay kailangan natin sa sumabay sa agos dito. Magmamadali tayo kasi maaabutan tayo ng ano, ng stoplight. O dito muna kasi red pa. Pero nakaraan kasi doon ako umikot sa may kabila papunta dito. Buti at merong ano, nag magandang loob na taga dito na Chinese national. Sinamahan nila ako para, hii, umuulan. Sinamahan nila ako para matuntun ko itong market. Grabe. Ah! Hala, umuulan. Paano ba ito? Sakit ng ulo ko nito mamaya, shucks. Sige, mamaya na muna guys. Bye-bye na at uh, umuulan. Oh, Diyos ko. Babasa ang phone ko. Sige, mamaya na. Bye-bye.